Bakit hindi ang Biblia ang final authority ng Iglesia Katolika? Ang malaking pinagkaiba ng Iglesia Katolika sa ibang sekta ng pananampalataya na ang Biblia ay hindi ang final authority ng aral at pananampalataya. Sa ibang sekta kasi, kapag hindi mababasa sa Biblia ang mga aral at mga gawain para sa Iglesia, ay hindi na kaagad totoo. Hello, this is Karunungang Katoliko at nagtatalakay ako patungkol sa pananampalatayang Katoliko. Kaya ito ginawa ng mga naninira sa Iglesia Katolika para ipilit nila ang kanilang aral na Bible alone, na kung saan ang final authority ng pananampalataya ay sa Biblia lamang. Pero lingid sa kaalaman ng nakararaming Katoliko, ito ay panliligaw lamang dahil sa dami ng mga sektang anti-Katoliko na naniniwala sa Bible alone, na may iba-ibang paniniwala din naman sa Biblia at sila-sila mismo ay hindi magkasundo sa paniniwala nila. Pero lahat sila ay tila magkakakampi kapag naninira sa Iglesia Katolika. For example, lahat sila agree sa fake news na sumasamba daw tayo sa Diyos-Diyosan. At ito pang matindi, yung mga kaibayo natin sa pananampalataya na nakigamit na nga lang ng Biblia na gawa at produkto ng Iglesia Katolika, sila pa yung matapang na magpakalat ng kasinungalingan patungkol sa ating Iglesia. Bilang isang Katoliko, dapat nating maunawaan na ang Diyos ang nagpahayag sa atin ng kanyang sarili, ng kanyang plano ng kaligtasan at ng kanyang katotohanan sa ating mga tao sa paraang ating mauunawaan, at ang tawag natin doon ay Divine Revelation. At ang Divine Revelation ay may dalawang paraan upang maihatid sa atin. Una, ang Sacred Scripture o ang Biblia, na kung saan nakasulat ang mga salita ng Diyos sa pamamagitan ng gabay ng Espiritu Santo. Pangalawa, ang banal na tradisyon na paghahatid ng mga aral ng Diyos na ibinigay sa mga apostol ng Panginoong Hesus, at ito ay ginagawa sa pangangaral sa salita o word of mouth. Ang ating sacred tradition ay nagpatuloy mula sa Panginoong Hesus hanggang sa mga apostol at hanggang sa kanilang mga kahalili upang kanilang mapanatili, maipaliwanag at maibahagi ng tapat sa pamamagitan ng kanilang pangangaral na ginagabayan ng Espiritu ng Katotohanan. Tinitiyak ng Sacred Tradition na ang orihinal na mga aral ng Panginoong Hesus ay napapanatili at naibabahagi ng tumpak mula noon hanggang ngayon. Ang Sacred Tradition at ang Sacred Scripture, which is ang Biblia, ay ini-interpret naman ng Church Magisterium. Kaya dito na ngayon papasok ang tanong na ano naman ang authority ng Iglesia Katolika pagdating sa aral at pananampalataya? Ito ay ang salita ng Diyos na ipinahayag sa banal na kasulatan at banal na tradisyon na ini-interpret at itinuturo ng Church Magisterium, which is ang ating Santo Papa at ang mga obispo na kaisa niya. Ang Magisterium ay may tungkuling panatilihin at ipaliwanag ang katotohanan ng ating pananampalataya. Sinisigurado nila na ang mga aral ng Iglesia ay naaayon sa mga aral ng Panginoong Hesukristo. Ang otoridad ng magisterium ay nagmula mismo sa Panginoong Hesus na nagkatiwala sa mga apostol at kanilang mga kahaliling obispo ng responsibilidad na pangalagaan at ipasa ang kanyang mga aral. Ito ang dahilan kung bakit kahit ang Biblia mismo ay hindi sumusuporta sa Bible alone at ang Biblia bilang final authority dahil ang sabi mismo sa Biblia na ang Iglesia ng Diyos na buhay ang haligi at saligan ng katotohanan. Ang Iglesia ng Diyos mismo ang haligi at saligan ng katotohanan, hindi ang Biblia. Mali ang Bible alone at mas lalong mali ang isang naging bunga nito na talamak sa mga Anti-Katoliko, which is ang taktikang letra por letra. At ang patuloy na pagdami ng bilang ng mga bagong sekta na naitayo na bawat isa ay magkakaiba ng pagkaunawa sa Biblia ngunit nagkakaisa sa paninira sa Iglesia Katolika. Hindi rin sinusuportahan ng Biblia ang Bible alone dahil hindi lahat ng gawang himala at iba pang nagawa ng Panginoon ay nakasulat sa Biblia gaya ng nasusulat sa Juan 20 at 30 at Juan 21:25. Ang Biblia din mismo ang nagpapatunay ng kahalagahan ng tradisyon dahil si San Pablo mismo ay nagturo ng tradisyon. Ang tunay na iglesia, yung iglesyang nagtuturo hindi lang ayon sa Biblia, kundi nagtuturo din ng ayon sa tradisyon. Kaya kung ang isang sekta ay walang matibay na tradisyon mula sa Panginoong Hesukristo at mga apostol, ay malamang sumulpot lamang kamakailan. Kaya be proud mga kapatid kong Katoliko dahil ang Iglesia Katolika lamang ang may sacred tradition na may direktang kaugnayan sa mga apostol at ang sacred scripture na produkto ng ating simbahan na ginagamit ng Iglesia noon pa man at ang magisterium na inatasan ng Panginoong Hesus na umunawa at magturo sa atin ng katotohanan mula sa sacred scripture at sacred tradition. Ingatan nawa tayong parati ng Panginoon.